Kalat na kalat po ito sa social media. Ito ata ay isang interview kay Harry Roque ng isang network sa atin. So in-interview siya at eto, nadulas nga daw etong isang ito. Nadulas. Harry Roque nadulas, ang korupsyon daw kasi ay nangyari sa administrasyon ni Ta. <laughs> Muntik na niyang banggitin yung Tatay Digong. Yan po kasi ang alam nyo. Yan po kasi ang totoo. Yan din po kasi ang nasa isip nyo. Kaya nahuhuli kayo sa sarili niyong bibig. Di ba nga ang isda daw ay nahuhuli sa sariling bibig? Ganyan ang nangyayari sa inyo. Hindi mo pwedeng ipagkaila na kaya ka nagkakaganyan na kunwari ay maka-Duterte ka pa rin kasi umaasa ka kay Sara Duterte. Di ba? Iniisip mo na sakaling si Sara Duterte ay maupo sa Malacanang, nasisiguraduhin ng mga matitinong kababayan natin na hindi mangyayari, ligtas ka, maliligtas ka, makakalusot ka. Ganyan. Pero ang totoo niyan, alam mo ang ginawa ni Digong, alam mo na pareho kayo ng kamalasan, karma na mangyayari. Pareho kayo ng karma ni Digong. Masamang karma ang nangyayari sa inyo. Dahil sa walang habas na kawalang hiyaan ninyo. Ginawa niyong walang hiya, kawalang hiyaan ang ginawa niyo sa ating bansa. Ipinahiya niyo, ang totoo, pinahiya niyo ang ating bansa sa international community. Nagdunong-dunungan ka, Mr. Harry Roque. Totoo naman, kahit papaano may dunong ka sana. Pero nung madikit ka kasi sa mga Duterte, naging ang lala, di ba? Biglang bagsak yung dunong mo. Yan ang nangyayari sa mga totoong DDS katulad mo, Mr. Harry Roque. Pero ang nangyayari kasi sa yung ito ngayon, ang ibig lang sabihin nato, no choice ka. Kaya nakadikit ka pa rin at pinagtatanggol mo ang mga Duterte. Yan ang totoo.